Everyone, again, this is Kuya S M B. Bago natin ipagpatuloy ang ating pag-uusapan ngayong araw, please don't forget to subscribe this channel, Kuya S M B, and of course, share and likes mga kabunso and kamamigs. Sapat na po yun para kay Kuya S M B. Ngayon ating pag-uusapan regarding po yung kalkalan. Okay, kasi may, may, may nag-comment doon, ilan-ilan lang naman. Okay, di regarding po doon. However daw, kung gawin daw ng makamahal yung ginawa ni Bonz o ni ano ni Migs at sa uh, uh, ni Migs at saka ni Jetro daw. Alright. So well, uh, we go back sa mga nakaraang uh, nakalipas na balita about sa tanggap na ng Tesorero family. O, eh, uh, mula mismo sa bibig ni uh, Jason Tesorero na tanggap na nila yung pagkamatay ni Mahal dahil kahit anong gawin nila, wala na si Mahal. Okay? Gusto nila, uh, gusto nilang katahimikan. Uh, ganun po ang uh, gusto nilang mangyari po. So, ang, ang uh, nagtataka lang karamihan, bakit parang nami-mention pa uli, nakakalkal pa uli yung mga tapos na, napagdesisyonan na ng mga tesorero. Kahit anong paliwanag at anong gawin, wala na eh. Wala na si Mahal. Ganun na lang. Kailangan lang talaga tanggapin. Acceptance na wala si Mahal. So alam naman ng karamihan, alam ko na unawaan, uh, naunawaan ko, kung, uh, ko din naman yung mga diehard supporters ng uh, ni Mahal. Alright? Yung mga tunay na nagmamahal kay Mahal na how much uh, nyo minahal si Mahal. Kung gaano nyo kamahal si Mahal. Why? Uh, ganun kayo ka uh, makapag-react uh, sa aking previous video na iunawaan ko po kayo. So ang, uh, ang point ko lang naman dun mga kananay, mga ka-idol, mga supporters ng Mamigs, ha, sa mga kabunso, tanggap naman ng Tesorero family yung pagkamatay ni Mahal. Eh, bakit pa kailangan pa i-recall yung mga, kung may mistake man si Migs ni uh, Jetro that time, tanggap na ng mga tesorero. Eh ano pa? Ano pa ang ano ano ang pwede uh, magiging dahilan kung bakit uh, hindi until now uh, hindi pa rin uh, natitigil ang mga balitaktakang isyo na tapos na. Ganun po doon yung uh, marami nang tatanong ng mga Mamig supporters din na patuloy sumusuporta ngayon kay Mygz Molino. Okay? Naiintindihan ko po yung mga nag-comment, naiunawaan ko po yung mga diehard ng Mamigs noon dahil alam ko na sobrang mahal nyo pa until now. Hindi hindi pa hindi nyo pa accept na wala na si Mahal. Nauwa, nauunawaan ko po kayo mga nanay sa mga patuloy sumusuporta sa sa Mamigs. Okay, ang akin lang naman na kung anong nasimula ni Migs saka ni Mahal, ang Mamigs, i-ano na lang, uh, parang request lang naman ni ko, ni Kuya S M B, na i-ano na lang, ipagpatuloy na lang natin i doon kay Mygz Molino. So alam naman natin na kung gaano ka ka-close si Mygz Molino at saka si Mahal sa kanilang tandem. Ganun lang naman. Oo. So regarding po doon sa mga anik-anik na issue, labas na po doon yung pinaglalaban ni Kuya S M B. Kasi ang gusto ko lang, takala, actually gusto ko pa noon pa talaga na mag-ayos ang Mamigs, Bablan, Chup Chup dahil sa mga maraming mga tinik, maraming mga sagabal, maraming mga mga uh, langgam na nakakapaligid ng Mamigs, di ba? Nagkakaganito na tayo ngayon. Okay? Yun lang naman ang point ni Kuya S M B, wala namang kung iba. Ah, wala nang ibang dahilan. Tanggap na ng tesorero. Okay? Ah, why nakakapagsalita ang mga tesorero? Dahil din sa mga katanungan din ng mga nanonood. Kaya sa kay Ma'am Lani, uh, kay Sir Jason, wala, wala naman kami against with them sa mga tesorero. Nakakaganyan lang sila dalawang uh, Muri, uh, to, uh, Molino and of course sa tesorero. It's because of issue na nangyayari. Na parang uh, sila yung bida, sila yung karakter na magagawa ng zigway na paano sila mag-rumble yung ganong eksena. Okay? Ganun na lang. So ang akin lang naman, kung uh, para sa inyo nagkamali si Jet at Migs, patawarin. Kagaya kung anong ugaling meron si Sir Jason ngayon. Tingnan natin si Sir Jason yan, umarangkada because of heart niya na grabe makatulong sa kapwa. Grabe din sa pag-uunawa, ano, sa mga taong. Grabe din umintindi. Okay? Ganun lang po doon. Kilala ko mga tesorero, wala akong masabi sa kanilang mga ugali. They are professional person. Yes, wala akong masabi doon. So ang akin lang, uh, why na proceed to uh, continue na lang, I full decide na wala na si Mahal, I respect Mahal uh, community, dahil mga vloggers, mga kilala ko dyan, na for me naman, kasi kanya-kanya naman kaming gawin dito sa how to we create content, na i-ano na lang, ang akin lang naman na instead na magbitiw tayo ng na not good for uh, partner of, my, uh, of collabs of Migs and Mahal, uh, makapagsalita ka ng hindi maganda kay Mygz Molino, siguro na lang, ang akin lang naman, request lang naman, kung hindi nyo, kung ayaw, hindi, wala din problema. Ang akin lang naman na ano na lang, oo, na wala naman si Mahal, nandun naman yung kanyang partner, si Migs, uh, si Mygz Molino, pagpatuloy na lang natin. Oo, yun lang naman ang, ang point ni Kuya S M B. Kaysa magbitiw tayo ng salita against with him. So, ag-, ano, oh, kung respetuhin na lang din natin yung iniidolo ha, ng karamihan na si Mahal, na alam naman natin na how much Mahal happy together with Mygz Molino.
Kung gaano si Mahal kamahal. You know that. Ha? Alam nyo lahat. Alam ko alam nyo. Especially sa mga diehard, mga nanays dyan na full support of Mamigs noon. Alam ko at alam, alam kong alam nyo. Ganun lang po dun. Ah, hindi po kami, uh, kami uh, akong vlogger na, kasi sinusunod ko lang din yung word ni Mahal from uh, Mahal, happy happy lang. Even the Muli, uh, Molino, Mygz Molino, na sinasabi niya na dapat huwag tayo magbitiw ng salita na hindi maganda sa ating kapwa-tao. Huwag tayo manakit, huwag magmura, huwag manyurak. Ganun po. Tularan natin. Gawin natin kasi yun, yun ang makakakan- makakaganda this community. Wala nang pong iba. Kaysa magkarambulan tayo dito, magmurahan, magdebatihan, wala tayong mapapala doon. Okay? Lalong magkakagulo sa loob ng community, uh, lalong uh, gilihis, aalis sa community ng Mamigs, kabunso, sa ayaw ng gulo. Why na binago ni Mygz Molino, uh, pinaalis yung mga uh, not good people. Okay? Not all naman. Hindi naman lahat. Not good people influencer sa kanyang community na hindi makakatulong na may angat ang kanyang channel or ang kanyang community. Why siguro doon din sila galit. Bakit kami pinaalis? Eh kami ang malaking tulong sa kanya to defend him. We are defenders. Kami ang pinakamagaling na defenders because of team na to. Napaalis namin. Wala naman eh. Tumahimik ang karamihan. Tumahimik si Kuya S M B that time eh, because of respect. Tumahimik si Kuya S M B. Tumahimik ang ilan dyan dahil po gusto nilang katahimikan kasi gusto ng, ng Mamigs. Alam nila to. Sa mga legit na Mamigs, hindi, uh, what we call this, hindi gusto yung ganong pang-ugali na manakit sa kapwa. Gusto happy-happy lang. Kaya we're full decide, even ni Kuya S M B, manahimik na lang. Magbisi sa ibang pagbibisihan. Ganun po dun, uh, mga ka-idol. Kaya, tanggapin na lang. Kagaya pagtanggap ng uh, ni Sir Jason na kahit anong gawin natin, wala na si Mahal. Tanggapin na lang ang katotohanan. Huwag nang uh, paguluhin ang tapos na. Huwag nang kalkalin ang tapos na. Kahit anong gawin natin, kung totoo man talaga na may mali ang dalawa, eh bakit nandyan pa sila?
Di ba? Yung ganun. Kung may mga binibitawang salita na makatami katotohanan, you prove it to us sa public para mabigyan ng hustisya. Hindi yung maninira lang kayong sa tao na walang katotohanan. Gagawa kayo ng paraan makasira ng kapwa. Wala namang katotohanan. Di ba? Parang pinagrarambol lang yung dalawang Molino and Tesorero family. Ha? Ganun po. Ay, kung anong galit nyo sa iyong kapwa vlogger, huwag nyong isali yung mga namayapa na, tumahimik na yung isa, wag na. Kung sino ang kalaitan mo, nakipag, uh, nakipag uh, uh, kumpetensya ka sa isang vlogger din, uh, mas malapit pala kay Mygz Molino, ay yung, yung vlogger na yun, yun ang kalabanin nyo, wag si Mygz Molino. Okay? Kasi yan ang nangyari. Uulitin ko, yan po ang nangyari sa, sa ngayon. Ha? Ganun po ang mga dahilan. Pati mga sponsors nasali na rin, nakal na parang na-mention, nadagdag sa issue. Dapat regarding din sa again sa charity, wala na silang right. Magpasalamat na nga lang sila eh. Pasalamat na lang na at least may, may magtiwala pa sa kanila ng tao na instead na kay Mygz Molino na lang ibigay, tapos nabigyan rin sila ng chance. Pero yan pang ginagawa nila. Diba? Ganun lang po doon. Tapos wag naman kayo magbitiw ng pasobra-sobra, ha? Sobra kulang kayo. Ha? Makasira lang kayo ng tao. Okay? Ganun lang. Kung para sa inyo na nagkasala ang dalawa, ulitin ko uli. Patawarin. Especially mga nanay, sa mga nanay na una, I know na maunawaan nyo ito dahil grabe yung minds uh, ng isipan ng mga nanay sa pag-uunawa ng kanilang mga anak. Okay? Ganun lang po dun. Ang ginagawa na ng mga team Palaboy, yung iba, para makaganti lang kay Mygz Molino dahil natalo sila sa, sa kabilang grupo, ang kalaban nilang grupo, sa kabilang grupo, katunggali nila, ika nga, para magkahanap, makahanap silang kakampi. Yung mga issue noon na sila ang uh, nag-defend, nasali si Kuya S M B, nadali si Kuya S M B, ngayon, ano na? Kumusta na? Do- doon yung pinapatunay na kayo ay nagsisino, uh, ano, kung saan kayo makakahugot, doon kayo pumupunta. Kung saan yung hangin, doon kayo pumupunta. Okay? Kung saan yung ulan, doon kayo nagpapaulan.
Kasi alam nyo, wala na kayong lugar dito sa kay uh, Migs. Dito na kayo sa kabila din naman. Ako wala akong masabi po doon. Wala, walang mali doon mga ka-idol. Sinishare ko lang din yung mga opinion sa nangyayari ngayon dito sa what we call this, dito sa Socmed sa ngayon. Why na-mention ni Kuya S B this? Because dahil sa may comment section, marami nagko-comment din. Okay, sana lahat maintindihan din. Nakalkal yan ngayon, it, it's because of Team Palaboy. Yung mga sinasabi pala nila, tama pala. Pero ano, marami na kayong nasaktan na tao. Ang amin noon, ang purpose namin noon, maiayos ang mga gusot ng Mamigs, pero kayo ang lalong ginusot nyo. Piniga nyo ng maayos. Hmm? Ganun ang ginawa nyo noon. Pinagbibintangan nyo ang mga tao na walang ginawang mali. Di ba? Ganun lang po doon mga ka-idol. Uh, ang ano ni uh, concern ni Kuya S M B. So it's wala silang sariling paninindigan. Okay? Sabi ko, iba diba? Sabi ko noon ng vlog ko noon, yung ginawa sa akin, magagawa din nila kay Mygz Molino kung si Mygz Molino ay hindi na nila magamit. Di ba? Real na. Nagkatotoo mga ka kabunso. Nagkatotoo. Yung ginawa sa akin, magagawa nila kay Mygz Molino kung si Mygz Molino ay hindi na nila magagamit. Nagawa nila yon to defense Mygz Molino dahil sa nagagamit pa nila ang tao. Ngayon, hindi na nila nagagamit si Mygz Molino. Sinisiraan na, may mga pasobra yan. Sobra. Alam na alam kong lahat eh. Ang akin lang dito, katahimikan ng community. Ang menso, ang kailangan lang, tanggap ng tesorero, pagkamatay ni Mahal. That's it. Katahimikan. Isang nangyayari ngayon, parang lalo lang ginugulo. Nga naman kung magaling kayo sa mga dakdak, ma talitaktakang, magaling kayo sa mga paliwanagan. Ang purpose ko lang dito mga ka-idol is peace of minds. Na kahit papaano yung mga supporters ng Mix Mig Mamigs, kung ibabalik natin, Migs Kabunso, madagdagan man lang.
Hindi yung pabawas ng pabawas. Dahil sa mga anik-anik na mga issues na galit sa kasi vlogger, pati founder, sinasali na nila. Ganun po ang nangyayari ngayon. Tanggapin ang katotohanan. Ganun lang po dun mga ka-idol. It means they are not legit die-hard supports ng Kabunso or M C. Lalo, ang hanap lang nila, self-interest. Kung saan ang gulo, doon sila. Di ba? Ganun lang po doon mga kabunso, mga ka-idol. Sa mga bagong pasok sa akin at panonood sa aking video, please don't forget to subscribe and share this video, Kuya S M B Vlog. Hanggang dito na lang dahil sa may reaction sa aking napansin, sa aking obserbasyon, sa aking uh, nata na, na pinanood ko ngayong araw dito sa Mamigs Community. Again, hanggang dito na lang. Again, don't forget to subscribe again. This is Kuya S M B Vlog para sigurado, punto por punto, fact na fact, and full na full. Have a good day everyone. Ingat. God bless. Happy weekend. Mabuhay po kayong lahat. Sana lahat uh, maunawaan, tanggapin. Huwag uh, um, magtanim ng galit sa ating kapwa. Kasi kayo lang din ang mapapahamak dyan. Okay? Hanggang sa muli. God bless. Mabuhay po tayong lahat.